Gatas ang hingi pero sanggol ang tinangay ng isang babae sa Davao City. Nagbabalik si Gary De Leon.
Pasado alas 5 ng hapon kahapon na makunan sa CCTV ang babaeng ito na naglakad palabas ng Southern Philippines Medical Center sa Davao City. Bitbit niya ang 3 buwang gulang na sanggol na lalaki na hindi pala niya anak. Ang tumangay sa sanggol, kinilalang si Rhea Lynn Herrera. Base sa investigasyon, kunwaring nanghingi ng gatas ng sospek sa ina ng bata para raw ipainom sa kanyang anak.
Kani atong suspect na
Sa kabaitan ng biktima ay binigay niya ito nang magpapump siya ng gatas. Pinakarga niya sandali ang sanggol sa sospek. Tumalikod ang sospek habang karga-karga ang sanggol, habang ang ina ay kumukuha ng gatas. Pagtingin niya sa kanyang anak, wala na ito at ang sospek.
Sa ngayon, agad natuntun at pinuntahan ng mga otoridad ang bahay ni Herrera at doon nga nakita ang nawawalang sanggol.
Sorry na lang.
Sorry na lang, hindi ko sinadya. Nawawala ang aking anak. Gusto ko lang ng buong pamilya.
Inaresto rin ang live-in partner ng suspect na si Wenson Eyo, pero itinanggi niyang may kinalaman siya sa pagnanakaw sa sanggol. Kwento ng live-in partner, nitong Agosto nang isilang ni Herrera ang kanilang anak, pero mula noon ay hindi pa raw nailalabas ng ospital ang kanilang anak.
Nakauli na sa balay.
Nakauwi na siya sa bahay. Pag-uwi niya, wala siyang dalang sanggol. Wala, kasi di pa daw makakalabas ng ospital dahil kulang sa timbang.
Labis ang pasasalamat ng ina ng sanggol na muling makapiling ang nawalang anak.
Thank you, Lord. Salamat ka radyo. Mga tao na nitabang. Labi nila, sir. Sa inyo sa social media. Wala pa ako pagpasalamat na ay uli. Kaya halos kagabi, murag nawayan ko sa paglaong.
Nasa kustodiya na ng Bajada PNP ang suspect at maharap ito sa reklamong kidnapping. Pinakawalan naman kalaunan ang live-in partner niya matapos mapatunayang wala siyang kinalaman sa pagtangay ng sanggol. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.